Dahil nanay ko po na eighty-four years old na may sakit na cancer at anak ko po na babae, pinapalayas niya sa bahay. Palagi.
Seryoso ang alegasyong ibinato kay Brigadier General Ranulfo Sevilla, Deputy Commander ng A F P Special Operations Command, na nominado para sa promotion sa A F P. Humarap sa Committee on National Defense ng Commission on Appointments ang asawa ni Sevilla para isumbong ang umano'y pananakit ng general sa kanilang mag-iina at hindi pagbibigay ng sustento sa mga anak kahit may court order umano para rito.
Matagal na kami nagtitiis ng mga anak ko. Sustento, two thousand pesos. From an A F P officer. No amount of sorry, no amount of money will make me back down. We deserve to be vindicated.
Patuloy raw silang hinaharas ng asawang general kaya nagtatago sila ngayon. Sinasaktan daw siya ng mister, kaya humingi siya ng protection order sa korte.
Paglabas ko ng room, nakita kong eh, sinasaktan niya yung nanay ko. Nakita kong sinishake niya, uh, sinisigawan niya. Nakita ko pa siyang sinampal niya. Tapos umalis na siya bigla. I know that wasn't the first time he has done that to my mother. Nakita ko pong sinasaktan niya yung kuya ko.
Mm, pero pa never naman nasaktan.
Sinaktan niya din po kami ng little brother ko dati. Ilang beses na po.
Paano?
Um, hinahampas niya po kami ng little brother ko dati ng sinturon.
Ilang beses na raw humingi ng tulong ang misis ni Sevilla sa pamunuan ng A F P, pero binaliwala lang daw ang mga sumbong niya.
Above the law po ba ang A F P? Kahit may court order, hindi pwedeng ipatupad dahil sa loob yun ng kampo. Yan ba ang pinagmamalaki ng A F P? Na hinahayaan nila na nakatira ang kabit sa loob ng kampo, sa loob ng sarili naming bahay?
Dahil sa mga reklamo ng mag-iina, ipinagpaliban ng komite ang confirmation ng promotion ni Sevilla bilang Brigadier General para mapag-aralan ang issue.
Hindi sapat yung performance record nyo uh, bilang kawani ng gobyerno. Kailangan of good moral character.
Pero hindi niya alam na pagkatapos magsalita ng anak ko
Nakita ko pong sinasaktan niya yung kuya ko. Sinaktan niya din po kami ng little brother ko dati.
sa media, lumapit po ang anak ko, pumunta sa amin, sa akin, sa holding area at umiyak, yumakap. Ito po ang video.
Ito po ang video. Yumakap siya sa akin. Meron po bang child or abused child na lalapit sa abuser? Kayo na po ang humusga tungkol dyan. Hindi ko pa alam anong magiging epekto nito sa mga dalawa ko pang maliliit na anak. Pero nakikita ko na sa dalawa kong malalaking mga anak ang naging epekto. Palagi, palaging nagsasabi yung anak ko, "Daddy," nag-uusap kami, "Daddy, tumayo ka lang." Kaya ito ako ngayon, lalaban ako bilang tatay dahil apektado na po ang aking mga anak. Itong court order na ito ay address sa kanya, pero dahil ako ay party to the cases that I filed, I opted to remain silent so as not to violate any uh, rules of the court. Ito po ay nagmula sa kaso na indirect contempt na pinail namin sa kanya. At yung indirect contempt na yon ay sa, nagmula sa kaso na ipinail ko or petition na ipinail ko na absolute declaration of nullity of marriage. So yun po ang dahilan kung bakit nanahimik ako, pero lately po hindi ko na po kaya dahil apektado na po ang aking mga anak. Last Tuesday po, nagsasalita yung anak ko na siya raw ay minamaltrato. Ako'y nasaktan talaga dahil ginamit ang anak ko. Pero hindi niya alam na pagkatapos magsalita ng anak ko doon sa inyo, sa, sa media, lumapit po ang anak ko, pumunta sa amin, sa akin, sa holding area at umiyak, yumakap. Ito po ang video. Ito po ang video. Yumakap siya sa akin. Meron po bang child or abused child na lalapit sa abuser? Kayo na po ang humusga tungkol dyan. Therefore, I would like to categorically deny the accusation of child abuse. Siguro sinasabi niya na walang aksyon dahil lahat, halos lahat ng complaints niya ay hindi pwedeng aksyonan dahil imposibleng aksyonan. Kagaya nitong Sinasabi niya, pinapaalis ang nanay ko at anak ko sa pamamahay ko sa Fort Bonifacio habang nandoon ako sa Maguindanao nakipaglaban sa mga rebelde. Dahil nanay ko po na eighty-four years old na may sakit na cancer at anak ko po na babae, pinapalayas niya sa bahay. Doon po nag-ugat ang away namin. Tuwing uuwi yung anak ko na nag-aral sa Baguio, hirap na hirap ako kung saan ko siya papatuloyin dahil ayaw niyang patuloyin sa loob ng quarters ko.
Ipinagkaloob din umano ng korte ang shared custody sa kanilang mga anak pero patuloy daw itong ipinagkakait sa kanya. Aminado ang general na nagkaroon siya ng ibang mga karelasyon pero pagkatapos na raw ito ng kanyang pag-file ng nullity of marriage noong twenty nineteen.
The Armed Forces of the Philippines takes very seriously all allegations and complaints of misconduct, more so, complaints involving violence against women and children. These cases are being investigated by the Office on Ethical Standards and Public Accountability o ang ating O E S P A office, as well as the Office of the Provost Marshal.
Pero itong lahat ng ito ay na-actionan po ito. Meron po tayong mga na, na-discharge, meron po tayong na-demote, meron, meron naman din po na, na amicable settlement. Kasi alam nyo, kami sa Armed Forces, mataas pa rin ang pagtingin namin na, man, na manatili ang, ang pamilya, maging intact ang pamilya natin, ano. So, kung hanggat kaya natin na kaya pa ba, baka kung kailangan natin bigyan ng administrative, uh, sanction para lang matuto ang ating mga sundalo, meron yan.